Hindi, duha na. Depende, oh. Yan, good morning. Kami po kaming guest. Ayan. Let's go.
뭐 하는 거야?
My boss, handsome boy. 돈 없어. 여자 많아.
야, 치워, 치워, 아, 치워.
Yan. Tulak naman kami ni Tacho. Cho. Bye-bye, Cho. Pap, pap, pap. Yan.
Tukod lang kay malas.
Ito po yung maaga namin trabaho kasi marami na pong dumating na guest ngayon. Ayun. Yan oh. Si Tacho na naman at saka si Brian Imnida. Punta kami doon sa ano, mga divers, Poseidon. Doon namin to ihatid.
Ba.
Agay, gracia. Thank you. Ha? Ako rin. Kung ito, dawaton. Yan. Cho. Kubugi ha, sign kubugi. Abante na naman.
Ako na ba ko ilo?
Lusot na na. Eh.
Mag-truck. Ah! Agwa may gitabihan.
Agay. Huh, sakit tiil ako eh. Kaya po mga divers, sobrang init naman po. Ah. <laughs> Buang nga no. Ayan. Pagkatapos namin maghatid dito sa Poseidon, mga divers, doon naman po sa bangka namin. Ang daming i-deliver namin ngayon. Ayan. Kasi po, dalawang grupo po ito, mga divers. Yan, Cho. Cho. Dalawang grupo.
Dalawa, dalawa.
Oo. Ah, tatlo. Ah, may swimming pool pa pala, mga divers. Tapos sa bangka namin, siyam yung guest. Ah. Pinag-ano ko po yung boss ko kanina, no? Sinabihan ko po siya kanina na ito po yung boss ko na sobrang gwapo. Tapos sabi ko, Wala siyang pira. Pero marami siyang uyab. <laughs> Kaya hinawakan niya po niyang liig ko. Kasi sabi niya, i-delete mo yan. Kasi mahiya tayo sa ibang mga viewers na makapanood niyan. Sabi ng boss ko. Pero hindi niya alam na hindi ko na-delete to. Yan, punta muna kami sa Poseidon. Iba to sa amin. Walang makina. Tulak, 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 tulak. Yan, ang dami pong banana boat dito nakaparada mga divers. Banana boat, jet ski, yan. Dito na po kami, nakapasok na po kami sa loob ng area ng Kontiki. Layo. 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 Layo talaga. Eh, sobrang init. Ah, ayan. Malapit na tayo sa Poseidon Shop. Ah, yan.
Kaya dyan ba? Sa katangki anak di man magaigo no.
Hindi makatangki sa wala, chok.
Ano?
Ay, kapoy. Ah, sige. Sige na, sige, kahit nahihirapan na kami. Yan, malapit na tayo.
Ikan.
Yan. Oh, ayan po si Sigbin. Ano ba? Ah, ito po yun, si Sigbin Vlog mga divers. Tapos na ko na siya nag-vlog. <laughs> Eh. Ah! Wala na ka kuan? Wala. Wala.
Dito.
Vlog.
Vlog ko balik yun yan. Wow, kaperunas.
Ayan o, dito po kami sa Poseidon. Lo, gwapo talaga ni Jao. Jao imnida, tun mana yo jaopsu. Desperado, <laughs> yan. Ito po yung mga staff dito sa Poseidon.
Ang apo ni Lapu-Lapu kagabilan og habol nga bolo.
Kuha na to, mangita gyud.
<laughs> Ayan, thank you, thank you.
Para isapol sa